Magandang hapon, magandang buhay. Ayan. Hello guys. Busy yung chief namin, no? Ang nagluto. Healthy food yung niluto niya. Ayan guys. Mga gulay ang palaman niyan guys. Walang karne. Yan ang chef namin ngayon. Yan ang niluto niya. Ito pa. Birthday ng aming papa. Ayan, nilutuan ng spaghetti at saka ayan, mga gulay-gulay. May litos. Saka may kamatis, may sibuyas, may pipino, may lemon, may gulay na toge. Yan. Pang-diet guys, pang-diet. Yan guys, pang-diet yan. Pipino.
Ay, nalaglag.
Oh, nalaglag. Ayan, busy. Ako tapos na ako nagluto, spaghetti lang niluto ko. Siya, naghanda siya ng sandwich bread. Sandwich bread. May palaman mga gulay. Walang karne. Para healthy. Oh. Ano guys? Kanina pa yan siya guys.
Last na.
Last na daw. Yun lang guys. Thank you for watching. Maraming salamat. Maulan ng hapon. Maulan na naman guys. Dito tayo guys. Ulan pa rin. Ayan, maulan pa din.